Oh, kabaw. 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 Orang ni ah. Kabaw, tigas, kabaw. Sigas, Takloban, Takluban, takluban, takluban. Surigao Oh, kabau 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 kabau. Oh, dekat pulis dire. Balut, balot balot, oh, balot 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 balot. balut, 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 na pudis. Go. Daw pinanser oh. Kabau kabau kabau. Oh, kabau lagi na sa takluban Takloban Takloban. <laughs> <laughs> kain ka lang namin ng baste eh. punta ka sa kuwante eh. Time, 10 times 10 times o oh. yaw scatter pala yan yan, yeah, kain ka pala marami